Mula sa baba, dahan-dahan mo itataas, taas, pundo, lagi mong practice, huwag mo po siya kukontrahin. H ay pang long distance, taas, pundo. Ayan. So, may layo na hanggang umabot ng four hundred meter. Ito po ng ating isang Ka-T H mula po sa Danao, Davao City. Ah, ito Ka-T H. Ayan. Uh, unang-una, mayroong history yung lupa. Bumubuo na siya ng frequency. Magandang araw at magandang buhay sa ating mga kababayan, mga ka-T H. At muli po, ako'y samahan nyo sa pagdemo po ng long range locator, tripole antenna, na napusuan po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Danao, Davao City. At ito ka-T H, yung iyong napusuan, long range locator, tripole antenna. At dito mo siya babalahan. Kung ano yung ibabala, yun po ang malulukit ng ating tripole antenna. At ito ka-T H, meron po ako ibabala dito, twenty-four carats na ring. Ito po ka-T H. Ayan. At saka na may babala. At kung ano po yung ating ibabala, yun po ang ilulukit ng ating tripole antenna. Ayan, ka-T H. At do-double check mo ito ka-T H. Ito po ang ating handle. Kailangan po ito ay hindi nagwiwigil. Kailangan po matining ang pag-ikot po ng ating handle. At para hindi po siya nabilis na bagal, lalo na kapag paikutin natin. Parehas po yung kanyang ikot. Ganun din po sa pagkaliwat kanan ng ating pong tripole antenna, hindi po siya nahihirapan. At meron ako dito ka-T H na ilulukit pa rin. Ito po yung ating uh, Porcela's bracelet na eighteen carats. At ang ibabala ko naman po dito ay twenty-four carats na ring. At ito po yung ating ilulukit. Yan. Ito ka-T H, bago mo gamitin, kailangan mong ipahid yung antenna sa lupa bilang pagpapalakas ng frequency, pagpapabilis ng hatak, at madali niyang makakabisado yung lugar, yung area, madali niyang mababasa, madali niyang mahanap kung ano po yung ating target. Ito ka-T H, muli, ay aking i-demo at muli po ay subaybayan niyo ako mga ka-T H sa aking pong pagdidemo ng long range locator tripole antenna.
Ito Ka-T H, muli, ito po yung iyong gagawin kahit sa lupa. Kahit ilang segundo lang, maganda yung nagkakaroon ng lupa sa dulo po ng antenna. At ang gagawin mo dito Ka-T H, mula sa baba, dahan-dahan mo itataas ang ating tripole antenna. Baba, taas, pundo. Ayan. Ganun lang Ka-T H ang gagawin mo. Baba, taas, pundo. Ayan po. Ganyan po ang ating tripole antenna. Ganito lang Ka-T H, lagi mong practice. Yan. At huwag mo po siya kukontrahin sa kanyang pong paggalaw, sa kanyang pagtuturo. Ayan. Ganyan lang Ka-T H. Ayan. Dito Ka-T H. Ito pa rin. Ayan. Ito po yung long range locator. Tripole antenna. Ayan. Ayan, doon pa rin siya tumuturo Ka-T H. Ang gagawin nyo Ka-T H dito ay bilang uh, para ma-corner po natin yung ating item, yung ating target na hinahanap, paikutan muna po ninyo siya, paikot hanggang sa palapit kayo ng palapit sa gitna at matumbok nyo kung saan po yung ating target. Saka po ninyo lalapitan, tatapatan para kung malaman po natin sa locator na iikot siya doon sa tapat. Ito Ka-T H ay pang long distance, yan. Doon na po yung nagtuturo. Kaya ito Ka-T H. Ayan. Ito Ka-T H, taas. At kapag po kayo nasanay na, ayan, madali na po sa inyo yung pagpapagalaw po ng ating tripole antenna. Ayan, ganyan lang Ka-T H. Baba, taas, pundo. Ayan. Kailangan lagi po mauuna itong ibabaw. Pahuhuli niyo po yung dulo. At kailangan po ay tuwid yung ating pagtaas. Ayan. Ganyan lang Ka-T H. Una lagi nyo gagawin, practice, practice. Ayan. Wala po ibang lulukit ito, kundi po yung ating pong target. Kung ano po ibinala, yun po ang hahanapin ng ating tripole antenna. Kapag hindi naman po ninyo binalahan, volume po ng tubig ang ilulukit po dito mga Ka-T H, yung underground sa ilalim. At ito Ka-T H, muli. Ganyan pa rin yan. Ayan, ito pa Ito po ay kung saan talagang tuturo doon sa ating pong target. At ito Ka-T H ay may layo na hanggang umabot ng four hundred meters o higit pa. Basta po yan ay walang ilulukit siya sa mas malapit. At ito naman Ka-T H ay muli ko lalapitan para na rin po doon sa status ng ating pong uh, brand new tripole antenna. At kung ano po ba yung ating magiging performance. Yan. Ito po Ka-T H ay napusuan po ng ating isang Ka-T H mula po sa Danao, Davao City. Ayan, ito Ka-T H, muli ko pong lalapitan. Ayan. Nagkalapitan po yung Ka-T H. Ito po ay magbibigay niya ng reaksyon. Ayan. Ito Ka-T H. Ayan. Ito po yung ating target Ka-T H. Nasa baba. Ayan. Ayan. Hanggang sa po siya ay umikot na lang. Umikot kapag siya po ay nakabuo ng frequency. Ayan. Ito na Ka-T H. Ito po yung long range locator, tripole antenna. Ayan. Ito Ka-T H. Ayan. At hindi naman po natin maiwasan Ka-T H na yung po kamay natin ay umawig sapagkat ito po ay may kalahating kilo ang bigat. Kaya po Ka-T H ang magiging reaksyon po ng ating tripole antenna, lalo na kapag po siya ay tapatan. At ganoon na rin po, magamit po kayo unang-una sa pagbasa po ng ating marker. At number one din po mga Ka-T H, yung mayroong history, yung lupa na sadya po talaga pinagkampuhan ng Hapon. At ito Ka-T H, muli, akin po yung uh, susubukan, long range locator, tripole antenna. Dahan-dahan po natin itataas. At huwag po natin kukontrahin kung ano po yung kanyang paggalaw. Ayan. Kusa po yung Ka-T H na babaling. Ayan. Ayan. Ganun pa rin yan mga Ka-T H. Kahit yan ay magpakaliwa tayo. Ayan, doon pa rin siya babaling. Ayan. Ito Ka-T H, muli, ay akin ulit po nilalapitan. Ayan. At kapag ito Ka-T H, gumamit kayo ng north, south, east, west. Ibig sabihin po yan, nahahati sa gitna. Ganun po yung pag-locate natin, na gagamitin natin sa long range locator. Ano man po yung hawak ninyo, paikutan mo na po ninyo yan. At nasa gitna po agad yung ating target. Doon na po, mabilis nyo makakabisado, yun pong ating target. Ito Ka-T H, yan. Ito yan. Yan po ay pag natapatan, Kung sana po yung iikot mga ka-T H. Ayan. Kung sana po yung iikot, lalo na kapag natapakan na natin at natapatan na po natin ang ating target. Ayan ka-T H. Ito na ka-T H. Bumubuo na siya ng frequency. Hanggang po siya ay bumilis na lang, bumilis. Ayan. Ito ka-T H. Long range locator, tripole antenna, ang napusuan po ng ating isang ka-T H. Ayan. Ito ka-T H. Ayan, ganyan po yan. At kapag nagbala po kayo ng platinum, ay yun po ilulukit ito, maging sa bomb, poison gas, at ganoon na rin po sa tunnel, in, uh, entrance tunnel, close tunnel, at malalaman din po niyo doon sa mga binibigay kong bala kung saan po nakatapat yun pong ating hinahanap na entrance tunnel at close tunnel. Ganon din po ka-T H, mayroon din po akong uh, binibigay na simento na hapon. At ganoon din po yung ating pambala ng sucker, na pambala po ng ating uh, pantunnel, pwede na po natin gamitin upang mahanap po yung sucker deposit. Napakahalaga po yan mga ka-T H. Yun po yung tinuturo ko sa ating mga kababayan, sa ating mga ka-T H, kung paano po mahanap yung sucker deposit na nakalagay po sa bato sa pamamagitan po ng ating ibinabalay mga ka-T H na akin po ibinibigay sa inyo. At ito po muli ka-T H, ang iyo pa rin pong gagawin, dahan-dahan po itataas. Yan. At sa pagtaas po natin, pakiramdaman po natin ang dulo kung saan po siya babaling. Tustusan lang natin ka-T H. Kaya taas. Ayan. Tustos lang po yung mga ka-T H. At maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan na marunong na pong gumamit ng anumang locator na hawak ninyo. At ganoon na rin po itong aking ay dinidemo ay binabahagi ko lang po yung konting kaalaman para po sa mga baguhan sa paghawak po ng long range locator, kung paano po hahawakan, kung paano po ang tamang pagtaas at pagpapagalaw po ng ating tripole antenna. Gayahin nyo lang ito mga ka-T H at itry nyo rin po sa inyong sarili yung konting kaalaman na akin pong ibinabahagi mga kababayan. At ito po mga ka-T H, kapag po yan ay naituro ng ating tripole antenna, tatapatan na po natin. Ito na po yung ating uh, ideya. Ayan na po mangyayari ka-T H. Hanggang po yan ay makabuo ng frequency. Wala naman po ka-T H na pag-ikot yan ay mabilis agad. Yan po ay bumubuo pa ng, ng frequency. At tayo mga ka-T H, tayo ay nakaground sa ating pong target. Tayo nakaground sa ginto. Yan, sa pamamagitan po ng tripole antenna, ay magiging ground po tayo sa ating pong hinahanap. Ayan mga Ka-T H. Ayan, ito na po mga Ka-T H. Ayan. Ito na po yung long range locator, triple antenna na napusuan po ng ating isang Ka-T H mula po sa Danao, Davao City. Ayan. At muli po mga Ka-T H, mga kababayan, maraming maraming salamat po sa lahat. At shout out po sa lahat po ng uh, mga nanonood sa aking uh, YouTube channel at sa mga nag-subscribe. At mula po sa lahat, maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo mga Ka-T H, mga kababayan. Pagpalain po tayo ng maraming biyaya. At ito Ka-T H, muli. Ayan. Pakiramdaman nyo lang Ka-T H. Yan. Yan po yung babalik. Baba, taas. Ayan. Ayan mga Ka-T H. Muli mga Ka-T H, maraming maraming salamat po.